Good evening, good evening. Tagalog Bar English. Kasama po natin ngayon ang senatorial candidate na si Mark Gamboa. Senator Gamboa, kamusta pa kayo dyan?
Yun, no?
Wow, Senator Trillanes naman
Ito, oh. Oh, so ano to eh, binigay sa akin isang araw. Parang ngayon siya maganda isuot eh. <laughs> In celebration of the ano, <laughs> in commemoration pala of the Quadcom hearing kahapon.
<laughs>
<laughs>
Malaysia, parang gera na, parang tapos na World War II na, bro. Okay. Obviously, we'll have an RM this coming Saturday sana with Sir Ronald naman. So, ayaw natin ubusin lahat ng content. But, nevertheless, there's just a couple of things I want to start with. First impressions, ano, kamusta ng Quadcom? Ano sinabi ni Senator Trillanes? <laughs>
Halika, halika. <laughs> Rinig mo sa background eh.
Halika! Halika! <laughs> Hinamon talaga.
<laughs> Sa akin ano eh, kumbaga, ang ganda nung, ewan ko kung sinasadya yun ah, kung gano'n talaga yung plano nila, na mula tanghali, tuloy-tuloy si Digong, papagurin nila. Tapos nung medyo paggabi na, nung medyo pagod na, tsaka nila dinala tong si Trillanes, kumbaga panggulat na humarap, tapos nandun sila face to face, parang few seats apart, o tapos doon na nilatag yung mga about sa bank account, yung sa mga cheque, yung mga kinikita nila daw mula sa mga sindikato. At kabisado ni Mayor Trillanes, kumbaga from top to bottom, kahit patalikod, paikot-ikutin, kabisado, alam niya eh. Alam niya lahat ng mga tinatago at mga baho nung pamilya Duterte. Kaya gano'n na lang siguro napikon itong si Digong kasi hindi niya madarag eh. Sanay si Digong na dinadarag yung mga congressman, yung mga ito si Trillanes wala talagang takot eh. Siguro the congressman could learn a few things doon sa naging pagharap ni Trillanes doon sa Quadcom.
Yeah, I mean, do you think this Quadcom was far more incriminating kay Digong? Obviously, you had that statement from Malacanang na, yun pala, eh, you're more than welcome to go <laughs> ahead and have yourself arrested by the ICC. And if ever ICC goes forward, we're more than it. I mean, obviously, ito na naman si BBM, the usual conflict avoidance. Sabi niya, we're not gonna cooperate with the ICC, but if ICC wants to cooperate, <laughs> essentially, we have no choice but to cooperate.
<laughs>
Ayan na naman si BBM eh. But at least, alam na natin in direction of the wind, di ba? Na if ever go ng, because of course, we know behind the scenes that there's a negotiation going on, di ba? So yung mga DDS natin na galit na galit sa atin, hey Darren, sabi mo September, pa sabi ko, relax lang, relax lang. Papunta tayo dyan.
<laughs>
Baka September next year, nasa kulungan na si ano. <laughs> So, relax lang kayo dyan.
Mahaba pa ang boxing kaya matagal pa sa pwesto si BBM kaya mahaba-haba pa yung ano, yung boxing dito.
Unless hindi siya mahaba sa pwesto, <laughs> ibang usapan yan.
<laughs>
But do you think, but bro, do you think na yung hearing, this hearing was far more impactful? Obviously, Senator De Lima was able to spread their wings, essentially lay out their case. Tinabi na naman sila ni Digong, may mga paganyan-ganyan pa si Digong kay De Lima eh. But I think De Lima was very confident.
Oo, inambahan pa itong si Leila de Lima na kababaeng tao eh, inambahan pa. That's a bad look din kay Digong.
Bastos talaga siya. Bastos talaga si Digong.
Kahit na sabihin mong macho man and ano, we Filipinos don't ano that eh, don't appreciate that. Lalo na kung if it's an older woman lalo, 'di ba? So medyo pangit na look 'yun sa kanya. Ang sa akin lang ano nga eh, ang maganda nga is sinasabi din ng iba na harap-harapan na ano eh, na naipakita na lahat ng mga panghaharas, lahat ng mga peking mga witnesses, lahat ng mga peke na mga kaso na inano kay De Lima. So harap parang ano eh, this is the trial that not sure if we're going to get eh. That might be the closest thing that we're going to get to Digong on trial kung sakaling habang hindi pa dumarating or hindi pa nagpa-prosper yung mga kaso sa kanya. So para sa akin ano eh, it's a good moment din for De Lima na maano siya, ma-exonerate siya. And tinanong si Digong, 'di ba, "Oh, what do you think?" na ganyan-ganyan. O di sinabi ni Digong kung ano yung sinabi ng korte, yun yung that's true. Pero yun nga eh, wala pa rin, he's still unapologetic, parang ano pa rin eh, mayabang pa rin. And sa akin lang parang masyadong matagal doon si former Senator De Lima. Parang mas maganda siguro dinala siya lang siya saglit, tapos inalat. Parang masyadong babad eh. Yun lang yung medyo ano ko, comment ko.
Yeah, baka they were looking for that look, 'di ba? Baka parang sinadya talaga na lagay sila doon para glued to the TV ang mga tao kasi magkatabi yung dalawang ano eh, magkaaway eh. Parang alam mo yung gano'n, yung parang ano yung visual provocation ba yan?
No.
Is that part of the aesthetic, no?
Visual. Oh. Pero I think she has gone through enough.
To keep people interested.
Parang sa akin siguro it would have been enough kung may isang oras, isang portion yung sa kanya, ganun. Tapos lahat na iba to. Tapos ano na, then she could exit na para hindi na siya nakababad doon at makinig through all of that hours. Si Digong paulit-ulit, yung mga paulit-ulit niyang linya and yung mga "I will hang myself, one iota of truth," yung mga ganun paulit-ulit na she had to deal with katabi si Digong.
Eh, pero maganda nandun si <laughs> Senator De Lima kasi na-distract si Digong. He didn't see the punch coming from Trillanes. Di ba? Kumbaga, <laughs> na-distract siya eh.
<laughs>
Sa kainis niya kay De Lima, biglang, wow, biglang may ano pala doon sa kabila eh.
Yung reaction ni De Lima is priceless eh, no?
Di ba?
Oo.
Sa akin ano eh, napakadaling i-debunk yung mga nilalabas ni Trillanes eh. Pirmahan lang yung waiver. Kung wala talaga yung mga pera na yan, pirmahan. Kasi 2016 pa na issue yan eh. 2016 pa siya hinahamon na napirmahan yung waiver para maglabasan na kung yung totoo ba yung pera na yun o hindi.
Yun nga yung naging basis na pagsara, di ba? Kaya nga doon nainis ang Digong sa ABS-CBN, di ba? Yung ito yun, di ba? Eh, dito talaga nagsimula eh.
Oo.
When Trillanes binubuking niya na sabi niya, itong pamilya talaga na to ay illegal talagang ginagawa. Diyan talaga nagsimula. Well, except Duterte got round one because he became the president. But now, you know, who's on top, di ba? I mean, Trillanes is still strong and young and knock on the wood, andun pa rin yung momentum sa kanya. Habang si Digong, eh, ewan ko. I mean, don't you think Digong look a little
Eh, ang tapang pa eh, di ba? Tomorrow I will have my lawyer, yung sa waiver, I will sign it, ganyan ganyan. Eh kaso nung na-corner siya, we could have it done tonight, di ba? <laughs> Tapos pwede mong pirmahan. O biglang doon na, anong kapalit? Biglang may kapalit na.
Sampalin na mo.
Sasampalin. <laughs> Tawa ako ng tawa habang pinapanood yun. Sasampalin, sasampalin. Eh, ang lapit nila sa isa't isa. Yung kasi problema eh, parang ano yan, mga trolls yan eh.
Tapos gitna pa si De Lima. Si De Lima pa yung gitna, parang, wait lang, I'm not sure. Tapos andun yung mga chel joke na mga mababait.
<laughs>
Pero nung nag-aasaran na, sumama pa yung mga alalay ni Digong, di ba? Yung mga, ano, yung mga, <laughs> ayoko na magsalita.
Oo. Oo, no, parang tinuturo pa eh.
Yung mga ano, gumagalaw-galaw pa si De Lima.
Tinuturo pa si Trillanes. Eh, hindi naman si Trillanes yung nagsimula. Si Digong yung unang nagsabi na sasampalin niya and ano niya, 'di ba? Eh <laughs> nakakalimutan nga na Trillanes is still kumbaga matipuno pa rin at still very useful and ano.
Kaya niya yung mga tatlong matatandang yan. <laughs> He can take care of all of them sabay. Huwag lang madamay si Senator De Lima kasi ipit siya ng mga, alam mo naman, medyo <laughs> na-surround si Madam eh.
<chuckles> Tapos yung ngiti niya, no? Yung ngiti ni Sentry, no? Yung ngisi niya dun kay Digong eh. <laughs> Na he must be enjoying. Eh, ewan ko lang, yun ang iniisip ko eh. Kung nai-enjoy kaya.
Bro, ano na yan? Ano na siya, profile pic na siya on Twitter. Ang dami ko nakikita ng yun ang profile pic nila. Nakaganon si Trillanes.
<laughs>
Halika, tara. <laughs> Sige, sampalin mo ako. Tignan natin.
Oo, halika, halika. <laughs> Parang troll, 'di ba? Na ang yabang-yabang sa keyboard. Tapos yung pala in person, biglang ano na, biglang tiklop na o biglang hindi talaga sila aatrasan itong si Trillanes eh. Pero sana mas maraming ganun. Sana mas maraming ganun yung gawin ng Quadcom, hindi yung Hindi yung, kasi I was worried eh, nung mga hapon, watching yung isa-isa siyang ini-interview nung mga Makabayan Bloc, nung mga ibang mga congressman, na lahat yun papaikutin, papaikutin lang niya eh. Tapos gumagawa lang sila ng maraming sound bites na pwedeng gamitin nila Digong at ng DDS eh. Pero nung nangyari yung kay Trillanes, yun talaga, yun yung naging memorable nung araw na yun eh. Kaya score for the Quadcom. Diba?
Oo naman, at saka
Naka-point sila. Yun ang pambawi nila.
I think, after all the bashing that Sentry and I got the other month, <laughs> I think now medyo, I think things are moving in the right direction.
Nakabawi sila doon.
Kasi nakikita ng tao ano yung, saan galing yung, ano, yung sentimento ni Senator Trillanes. Imagine what he has had to put up with, di ba? Ngayon, syempre, hindi na nakakatakot. Hindi ko, matatawa ka na lang sa kanya. But imagine, he was like that also to Trillanes through 6 years na pwedeng patayin si Trillanes all those years. I mean, ganun kasimple lang, di ba?
Totoo.
Although, poging-pogi rin si Senator Trillanes ngayon, yung beshi niya, Marco Rubio, Secretary of State. Yakan na naman yung mga DDS.
<laughs>
Ay, hindi ko alam kung narinig mo yung bro, yung narrative ng mga DDS na they were rooting for Donald Trump kasi daw, pag si Donald Trump nanalo, he will rescue his very good friend, Rodrigo <laughs> Duterte. I'm sure if you ask Trump, <laughs>
Duterte. We will stop the war. May ganun eh. May ganun pa sila. We stop the war with China.
Ano ka?
O hindi nila alam, simula ng panibagong trade war na naman.
Ukraine ba?
<laughs>
Trade war. I mean, puro mga hawk, China hawks nandyan. Marco Rubio, si Waltz. I mean, it's gonna be a team of China hawks. Si Elon Musk lang hindi China hawks. So let's see. Ako, kutob ko bro, kung ganyan kagulo yung appointments ni Trump, magkaka-unity team rin sila after a year. Magwawatak-watak yung Republican Party. Sobrang, hindi mo nakita this morning, grabe yung reaction kasi yung appointments sa National Intelligence, si Tulsi, di ba? Yung appointments sa Department of Justice. Oh my God, sobrang controversial na yung mga Republicans.
Tulsi Gabbard.
Sabi nga ng ibang mga alt-right kong mga ka-Twitter, sabi nila, something like, we were looking for change but not <laughs> this kind of change. Yung mga ganon, di ba?
Ang drastic, no?
Parang, oh, grabe, masyadong grabe daw.
And yung posisyon ni Elon Musk, cabinet secretary ba yung equal nun?
Dahil magkakaroon siya ng conflict of interest, they will make him parang ex officio or informal. Kaya kasama niya si Ramaswamy, si Vivek.
Si Ramaswamy ang secretary.
So Vivek will be official. So they'll be, <laughs> so
Pero si Elon Musk malamang ang magpapatakbo.
well, they're both strong personalities. Let's look at that. Ako, hindi ba nakakatuwa? Gusto mo ng government efficiency pero dalawa yung boss? <laughs> Like, parang ang overemployment kaagad sa taas pa lang.
<laughs>
But that's because si Ramaswamy will have no problem, si Vivek will have no problem in terms of direct employment kasi wala siyang big businesses na involved. Pero yung SpaceX kasi may $10 billion of projects. So obviously may conflict of interest. So I think he'll be kind of an ex-officio informal de facto head. Let's see how these things are gonna go. But at least Senator Trillanes should feel good about, kasi China hawk din si Senator Trillanes.
Secretary of State, no?
Si Marco Rubio ay he was very supportive of Senator De Lima. He passed a resolution in the Senate of US back in 2018 and 19 about this. And may sinulat din siya last year about dapat tulungan talagang Pilipinas, mahalagang bansa ito, hindi pwede na makuha ang China ang Pilipinas, mga mineral resources natin, access natin. So interesting times, bro. But before we go to elections, and I ask obviously about you, di ba? Your campaign and all. Do you think that hindi naman naumay ang tao? Ang worry ko lang dito is natutuwa masyado ibang congressman, wala akong sinasabi, na ginagawa nilang free airtime ito. Baka hanggang February na ito, di ba? Parang I hope hindi mangyari. Baka maumay na yung mga tao.
Hindi naman eh, kasi ano eh, kasi more local races naman lahat ng mga congressman na nandun. So, wala din siyang direktong effect eh.
But they may have ambition like you to run for higher office.
The same way na sinasabi ni Trillanes na yung away niya with Digong, walang masyadong direct effect doon sa laban niya sa Caloocan eh. Kasi minsan nakakasama ko sa pag-ikot, walang ano eh, walang naririnig ako na anything na tungkol doon eh. So nahihiwalay ng tao. Ayun eh. Tingin ko ano naman, it's more on ano eh, syempre being on the good graces of the president and ni speaker. And ay, gusto ko lang palang batiin. Happy birthday <laughs> kay Speaker Martin Romualdez. Eh, so happy birthday. Alam niyo, hindi, ito lang gusto ko lang sabihin ah, parang he gets a lot of ano eh, a lot of
Flag.
alam mo na, from the DDS and even from the opposition, from Pinks.
Dilawan.
Hindi, pero in fairness ah, I never thought in 100 years na itong Congress would be ganyan katapang to face Duterte. Di ba when we were talking about this last year, parang hindi pa rin ako makapaniwala that yung mga congressman would risk yung mga bashing na nagagawa sa kanila ngayon, yung pambabash sa kanila ng mga DDS, and actually make the Dutertes hold them accountable dun sa mga ginawa nila sa term nila. And that's a large part of that is on Speaker Martin Romualdez. So, yun, in fairness to him, di ba?
Well, in fairness, he is very organized and disciplined how the Congress is being handled and all. But obviously, the counter argument would be, obviously, hindi nyo gagawin yun kung hindi nagwatak-watak ang <laughs> unity. I mean, but let's see how things are gonna go, no? Whether there'll be impeachment filing also against Sara. Because Sara was also there sa drama, di ba? Nag-walk in pa siya to help si Daddy, parang pagod na si Digong, parang gano'n, di ba?
Oo.
May mga moments din na gano'n si Sara.
Tapos sakto sinervan siya nung ano no, <laughs> nung sa good governance no. Wala siyang kawala. Sa 20 naman yung kanyang ano, yung kanyang hearing kung magdadalo siya.
Yun nga,
Hindi, pero yung sinasabi ko nung previous week eh, yung impeachment eh. Sinabi ulit ni Trillanes doon sa Sa hearing kahapon. Kapag nag-impeachment kayo, in-impeach nyo si Sara, mawawala yung bank secrecy. Pwede kong patunayan na lahat na to totoo. Hindi nyo na kailangan hingin yung waiver na ayaw namang ibigay nitong si Duterte.
Yeah, that's gonna be the lock that opens all gates, diba? Either impeachment or any criminal case that could disqualify him. So